Gagawa ako ng ano, ng, ng pampatanggal ng mga, na, nakita niyo yung mga ugat ko. Marami kasi akong ugat sa kamay. Tapos isa to sa, sa nakakapagpawala. Pero hindi naman kaagad mawawala. Ano siya? It takes time para mawala. Pero mababawasan naman siya. I-on ko lang siya dito. First muna pala, iinom ka ng tubig. Gaganituin mo siya, i-wave mo siya. Ganyan siya. Oh, ayan na, naka-on na siya. Wave siya, oh. Hindi siya, ano, ganyan lang. Iinumin mo siya mga dalawang baso. Ganyan. Nakainom na ako, guys. Kaya, tapos na ako uminom kanina pa. Pang, pang dalawang sip ko na to. Tapos ngayon, yung uunahin mo dito yung foot mo sa ilalim. Sa ilalim ng paa, uunahin mo para mawala-wala yung mga ugat, yung mga sakit-sakit yan. Pero hindi mo siya ilalapit mismo sa balat kasi medyo mainit. Yan, ganyan siya. Tapos, itong mga ugat, ganyan-ganyan lang, oh. Hindi mo siya ano, kasi may, may lumalabas na violet. Nakikita niyo yan, guys. Ayan yung nakakapagpawala yan dyan. Yung, yung, ayan, yung, yung mainit siya, guys, na lumalabas. Pero hindi naman masyado. As in, ayan, gaganyan ko lang. Nagkakahalaga ito ng thirty-eight, yan, ng thirty-eight. Ganyan. Ilalayo niyo lang po sa balat para mabawas-bawasan yung ugat. Ugat. At saka yung mga sakit-sakit. Ganyan. May, may ano kasi, may violet, oh. Ayan, oh. Yung parang pampabeauty din, ganyan, oh. Nakikita niyo yung parang laser. Nililaser, ayun. Parang laser siya. Ililaser niya yung mga ugat-ugat. Yan, ganyan. Parang laser siya. Yan, ganyan siya. Yan, guys. Ganyan lang siya. Pagkatapos nito, iinom ka rin ng tubig galing dyan sa ano. Lilaser kasi, gaganyan mo lang siya. Oh. Hindi mo siya ilalapit kasi medyo mainit. Nakita nyo kasi yung violet na yan. Yan, oh. Parang blue na violet doon sa ano. Mainit po yung lumalabas. Ganyan. Kasi ano mo lang siya dyan. Yan na, oh. Tinitesting. Comment down below, guys, kung gusto nyo mag-order ng ganito. Para sa